So hello guys, good ma good morning, isang maulan na araw. So this is Daddy Ben again. So mag-island hopping kami kahit maulan pa rin. So ito kaming lahat.
Ako nga pala si Ben. Minsan, tawag nila sa akin, Ben. At ito ang kwentong bagyong Coron Island namin. Kung medyo na late ako ng dating, kaya ngayon pa lang kami aalis. Alauna ng hapon. So yan, kita nyo naman, sobrang sama ng panahon. Pero ganun pa man, thank you so much Philippine Coast Guard Coron dahil pinayagan kami kahit na maulan.
So hello guys, isang uh, maulang umaga. So maulan dito ngayon pero mag-island hopping pa rin kami. So yan, sobrang saya kahit maulan. So have a safe trip sa aming lahat and maraming maraming
At syempre, ito ang aming tanghalian, alimasag. Ano pa bang meron dito? Wow, isda. Sarap niyan. Meron din syempre, hindi mawawala sa picnic ang wow, pork chop. So medyo sobrang sama talaga ng panahon, pero dahil pinayagan naman ng Coast Guard at walang gale warning, kaya tuloy lang tayo mag-enjoy sa araw na ito upang makapag-relax after ng tatlong araw na ulan. So kaya safe naman tayo dito dahil hindi naman tayo papayagan kung bawal naman talagang bumiyahe ngayon papuntang Coron Island. At eto na nga, papasok na kami sa unang destinasyon. Ang isa sa highlights dito sa Coron, kundi ang Kayangan Lake. Lord, thank you so much sa isang magandang panahon. Yon, medyo itumila na rin ang ulan at medyo kalmada na ang ating karagatan. Kaya maghahanap na tayo ngayon ng ating dadaungan. Eto na nga si Kuya Toto, from five star hotel pa yan galing, nag-iihaw na ng napakasarap na pork chop. Wow! Uh, sarap niyan. Kuya To, tingin ka naman dito.
Yan po ang aming tanghalian. So eto nga pala mga naiwan sa bangka, hindi na kami sumama sa taas kasi paakyat pa yon. So mapagod, dito na lang tayo, mag-aabang tayo ng inihiwa ni Mamaw. Mamaw, sarap niya. At doon sa mga walang tubig sa bayan, pwede kayong maglaba dito. Yan si Kuya, tignan nyo kung makabras ng damit. Kuya, marami pang labahan dito. Dito na naman, Kuya. At yun na nga, nakababa na sila, kaya inain na natin ang ating tanghalian. Sila Tita Ube, Tito Dax, Tito Yey, Tita Idang, galing sila ng Kayangan Lake. So almost one hour din kayo doon, tagal nyo. Gutom na ako, pero okay lang yan, may maraming inumin dito. Alak is life. Tapos na nga kaming kumain, pero ayan na naman ang ulan. Pero hindi naman tayo papayagan ng Coast Guard kung hindi safe. Pero ay, sobrang sarap dito maligo sa dagat, lalo na ulan. Dito lang yan sa Coron, Palawan.
So yun, inabot na kami ng bagyo pero masaya pa rin! <laughs> Masaya pa rin! Kahit binabagyo na!
Ay, Mama Neneng, sarap naman yan. R H, baka naman. So, sarap. Thank you, Lord. Sobrang ganda ng panahon. And we are come! Dito na kami ngayon sa Twin Lagoon. Twin Lagoon is the second most beautiful places here in Coron, Palawan. At eto na ang aming last destinations. Ako nga pala si Ben, minsan tawag nila sa akin Ben, at ito ang kwentong Coron Island namin na bagyong Coron Island. At kinagabihan, pumunta kami sa isang sikat at kilalang restaurant dito sa Coron, Palawan, ang Sharky's. Hay, sana walang inumin. Sana hindi uminom, sana kain lang. So ito nga pala yung Sharky's. So wala gaanong tao ngayon, pero may live band pa rin sila. So Sharky's is the one of the best restaurant here in Coron. So nagla-live band sila. And so may mga inumin, pagkain. So sobrang sarap ng food dito.
At syempre, hindi pa pahuli si Tito Dax. Singer din pala si Tito Dax. Yan siya, kakanta siya, makikijam siya dyan sa ating live band ngayong gabi. Abangan natin kung anong kakantahin ni Tito Dax. Tito Dax!
Magazine, smiling next to Oprah in the mirror. Every time I close my eyes, to see what you see.
See my name in shining lights. Different city every
Yeah, we up in my city side, it really have this, and last but not least, met somebody the last. It's been a couple months that I've been single, so you can go right out because minus the whole. <laughs> Get it, a private piece with Katrina.
Ay, di lang pala singer si Tito Dax, rapper pa. Tito Dax, go Tito Dax!
Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining lights.
What you see, what you see, Rob? Uh-huh, uh-huh.
Better prepare for when I'm a billionaire.
Oh, oh,
When I'm a billionaire. Oh,
oh. And your pocket pull out, I put it everything.
close my eyes.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you so much, sir. I'm gonna be a billionaire. So freaking cool. Thank you so much, Sir Dax. You're rock. You're rock tonight. Thank you so much. You're very
Hi, thank you so much Lord sa isang pa-safe na biyahe, isang safe na travel sa aming lahat. So yan, tulog na si <laughs> Daddy Ben, wala nang nagawa kundi natulog, sobrang kalasingan. So again, this is Daddy Ben. So So yun, uh, mag sa magandang araw. So maraming maraming salamat po doon sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aming vlog, sa aking vlog. Thank you so much po. So and a special mention, shout out po pala doon sa aking tropa na si Tutots Bitot Aguiluz. Shout out sa iyo, idol. Maraming maraming salamat sa pag-like and follow ng ating YouTube channel at ganoon din sa kanyang mga tropa na si Jov Carion. Sir Job Carion, thank you so much po for follow sa aking YouTube account and Facebook account, and also Mister J. Mike Francisco. Sir J. Mike Francisco, shout out po. Maraming maraming salamat. So see you on my next video and thank you so much for watching, and as always, God bless and peace man yo.